Ang small forward ay isa sa pinaka-versatile na posisyon sa basketball. Dito makikita ang mga all-around players na kayang umiskor, dumepensa at mag-create ng plays na kayang pangunahan ng kanilang koponan. At sa kasaysayan ng N B A, maraming teams ang umaasa sa kanilang small forward para maging susi sa tagumpay. Mula sa high-flying dunkers hanggang sa mga elite shooters, ang posisyong ito ay tahanan ng ilan sa pinakadominante at maimpluwensyang manlalaro ng liga. Kaya sa video ito, kilalanin natin ang top ten greatest small forward of all time. Number ten. Carmelo Anthony. Si Carmelo Anthony ay one of the best scorer sa kasaysayan ng N B A na kilala sa kanyang smooth footwork at elite mid-range game. Pinaglalaruan nito ang depensa gamit ang kanyang pamatay na jab step at deadly turnaround fadeaway na kayang pumukol sa anumang parte ng court. Kaya't mahirap itong mapigilan lalo na kapag uminit ito sa laro. Naging ten-time N B A All-Star na may anim na All N B A selections. Sa team ng Denver Nuggets at New York Knicks, inukit ni Melo ang kanyang legasiya sa N B A. At noong twenty thirteen, pinangunahan niya ang liga sa scoring na may twenty-eight point seven points per game. At kahit hindi nagkaroon ng kampyonato, hindi matatawaran ang kanyang naging impact sa laro. Kaya't karapat-dapat lamang siyang mapasama sa listahan ng pinakamahusay na small forward. Number nine. Dominique Wilkins. Si Wilkins ay kilala bilang The Human Highlight Reel, na isa sa pinaka-athletic at dynamic na manlalaro sa N B A history. Ngunit ang kanyang husay hindi lamang nalilimitahan sa pagdakdak dahil siya rin ay elite scorer. Gamit ang kanyang strength at explosiveness, walang takot niyang inaararo ang depensa at pinapayanig ang ring sa kanyang malulupit na dakdak. Siyam na beses itong napili bilang All-Star at itinanghal na N B A scoring champion noong nineteen eighty-six. Sa loob ng sampung sunod-sunod na seasons, nag-average si Wilkins ng mahigit sa twenty-five points per game. Kasama rin ito sa all-time leader sa points at field goals made na nagpapatunay ng kanyang consistency bilang isa sa pinakamahusay na scorer sa kasaysayan ng laro. Sa kasamaang palad ay hindi rin ito nakakuha ng kampyonato, ngunit ang kanyang mga pang-highlight reels na galawan ang nagpatibay sa kanyang pangalan bilang isa sa pinakapinapanood at hinahangaan na small forward sa N B A.
Number eight. Kawhi Leonard. Hindi man madalas magsalita, ramdam naman ang impact ni Kawhi sa liga dahil sa kanyang husay sa laro. Wala itong flashy moves, ngunit napaka-epektibo ng kanyang playing style sa magkabilang dulo ng court. Binansag ang The Claw dahil sa kanyang dambuhalang kamay at matinding depensa na isa sa iilang small forwards na nagwagi ng multiple Defensive Player of the Year award. Ngunit hindi lang depensa ang dala niya kundi may kasama rin itong matinding opensa dahil mula sa deadly mid-range jumper, powerful drives, hanggang sa clutch performances ay kumpleto ang laro ni The Claw. Nanalo ng dalawang championship at nakapag-uwi ng dalawang Finals M V P. Una dito noong twenty fourteen sa Spurs at sumunod noong twenty nineteen nang buhatin niya ang Raptors sa kanilang kauna-unahang N B A Championship. Sino ba naman ang makakalimot sa kanyang iconic buzzer beater laban sa Sixers na nagpaiyak kay Embiid? Ilang beses mang naantala dahil sa injuries, ngunit kapag healthy si Kawhi ay napapangiwi na lang ang kanyang mga nakakaharap. Number seven. John Havlicek. Si Havlicek ay isang versatile scorer na pumupukol ng mid-range jumper, nangunguna sa transition at kayang lumikha ng sarili nitong tira na angat kung ikukonsidera ang kanyang panahon na pinaglaruan. Pero hindi lang siya basta scorer, isa rin siyang elite defender na kayang bumantay ng iba't ibang posisyon. Ginagamit niya ang kanyang bilis at instinct para sirain ang opensa ng kalaban. Ang legendary Havlicek stole the ball kung saan naagaw niya ang bola para ipanalo ang laro sa nineteen sixty-five Eastern Conference Finals ay naging isa sa pinaka-iconic na plays sa kasaysayan ng N B A. Sa loob ng kanyang sixteen-year N B A career, nakapag-uwi siya ng walong N B A Championships, isang Finals M V P, thirteen All-Star Selection, eleven All N B A Team Appearances, at eight All-Defensive Honors. Number six. Scottie Pippen. Si Scottie Pippen ang naging backbone ng Chicago Bulls Dynasty, isang defensive powerhouse at one of the most versatile player in N B A history. Madalas man siyang makita bilang sidekick ni Jordan, pero higit pa dito ang kanyang value. Gamit ang kanyang length, speed at basketball I Q ay nagagawa niyang bangungot ang buhay ng opposing stars. Dahil madalas, siyang nakatokang bantayan ng superstars ng kalaban kahit nandiyan pa sina Jordan at Rodman. Bukod sa depensa, isa rin siyang elite playmaker. Bilang isang point forward, siya ang nanguna sa assist para sa Bulls sa parehong three-peats nila. Siya'y nanalo ng anim na N B A Championship, naging seven-time All-Star at may eight All N B A selection.
Number five. Elgin Baylor. Si Elgin Baylor ang nag-redefine kung paano maglaro bilang isang small forward. Nakikipagsabayan nito sa mga sentro sa pagkuha ng rebound sa taas lamang na six five na nag-a-average ng thirteen point five rebounds per game, ang pinakamataas na rebound average ng isang small forward. Ang kombinasyon ng strength at creativity ang nagdala sa kanya bilang isa sa pinaka-dynamic na scorer sa kanyang panahon. Pinahanga nito ang mga fans sa kanyang acrobatic finishes at unstoppable mid-range shooting. Ang kanilang duo ni Jerry West sa Lakers ay naging legendary. Ngunit sa kabila ng seven N B A Finals appearances, hindi siya nakakuha ng championship dahil sa paghahari ng Boston Celtics noon. Ngunit hindi matatawaran ang kanyang legasiya sa laro. Sa kanyang karera, nag-average ito ng twenty-seven point four points per game at thirteen point five rebounds. At ang kanyang impact sa laro ay nagbukas ng pinto para sa mga future wing superstars sa N B A. Number four. Julius Erving. Si Doctor J ay kabilang sa mga unang high flyers na nagdala ng aerial artistry sa mundo ng N B A basketball at ang nagbukas ng daan para sa mga sumunod na manlalaro sa liga tulad ni Michael Jordan. Pero hindi lang ito dahil sa playing style ni Doctor J. Malaki ang kanyang impluwensya sa parehong N B A at A B A, kung saan nagkamit ito ng kampyonato sa dalawang liga at nanalo ng tatlong M V P award sa A B A at isa naman sa N B A. Kaya't bago pa siya pumasok sa N B A sa edad na twenty-six years old, isa na siyang alamat sa A B A kung saan ipinakita niya ang kanyang slashing at dunking ability. Pinangunahan niya ang Philadelphia seventy-sixers sa nineteen eighty-three Championship kasama si Moses Malone. Patunay ng kanyang dominasyon ay naging all-star siya sa parehong liga at hindi lang niya binago ang laro kundi malaki rin ang kanyang impact sa basketball culture. Number three. Kevin Durant. Si K D ay tinuturing na isang generational talent dahil sa kanyang taas na halos seven feet na sinamahan pa ng ball handling na parang gwardya at kayang magbitaw ng tira kahit saan mang parte ng court ay masasabing offensive cheat code si Slim Reaper, kaya't madali para sa kanya ang magdomina sa laro. Mula sa kanyang pananalasa sa Oklahoma City hanggang sa kanyang back-to-back championships kasama ang Golden State, pinatunayan ni Durant ang kanyang kakayahang magdala ng koponan at kahit pagkatapos ng career-threatening Achilles injury ay bumalik siya na parang walang nangyari na naging isa pa rin sa pinakadominanteng manlalaro sa liga. Sa kanyang N B A career, may kartada itong apat na scoring titles, isang League M V P, dalawang Finals M V P at bukod dito ay tinuturing bilang one of the deadliest scorer sa N B A.
Number two. Larry Bird. Sa kanyang mga highlights pa lamang ay napakasarap ng panoorin ng laro ni Larry Bird dahil sa pagiging smooth ng mga galaw nito. Dinomina niya ang liga gamit ang kanyang elite shooting, playmaking at matinding competitiveness. Ang legendary rivalry nila ni Magic Johnson ang nagdala sa bagong sigla sa N B A at kahit hindi man siya ang pinaka-athletic, bumawi naman siya sa basketball I Q, shooting at playmaking na hindi basta-basta mapapantayan. Kahit na bago pa lang noon ang three-point line ay hindi ito naging hadlang para patunayan niyang isa siya sa pinakamagaling na shooter ng liga. Sa kanyang karera, nakapag-uwi ito ng tatlong League M V P at naging three-time N B A champion na nagsemento sa kanyang pangalan bilang one of the greatest player at small forward of all time. Bago ang panghuli ay ito pa ang pinakamagagaling na small forward na hindi napasama sa ating listahan. Number one. Lebron James. Si L B J ang pinakakompletong player sa kasaysayan ng basketball. Sa loob ng dalawang dekada, pinatunayan niyang siya ang pinakadominanteng small forward na ating napanood sa N B A. Kaya niyang umiskor sa kahit anong paraan, mag-set up ng teammates bilang elite playmaker, dumepensa ng kahit anong posisyon at kumuha ng rebound. Ang kanyang court vision ay maihahambing sa pinakamahusay na passer sa liga, habang ang kanyang scoring ability ang nagdala sa kanya sa number one spot sa all-time scoring list na may mahigit fifty thousand points sa pinagsamang regular at postseason. Sa kabila ng kanyang edad ay tila hindi ito nakakaapekto sa kanyang laro at patuloy na nakikipagsabayan sa mga batang stars ng liga. Sa kanyang apat na championships, apat na finals M V Ps at apat na league M V Ps, wala na siyang kailangang patunayan pa at maswerte tayong mapanood pa rin siya sa ganitong level ng laro. Sa N B A, walang ibang small forward sa kasaysayan ang nakapantay sa kanyang kombinasyon ng talento, impact at sustained excellence. Kaya't walang duda na si LeBron ang greatest small forward of all time. At yan ang top ten greatest small forward of all time. Anong masasabi nyo patungkol dito mga boss? May nakalimutan ba tayong isama sa ating listahan? I-komento po lamang sa ating comment section at babasahin natin lahat yan. Huwag kalimutang mag-subscribe para suportahan ang ating channel.